Hey guys, i-share ko lang sa inyo ang aking journey sa pagtatahi ng kurtina. Bago ang lahat, please naman like and subscribe. Pwede, i-share nyo na rin. Tingnan nyo muna ang notification bell. Nakasubscribe na kayo sa akin, maraming salamat sa inyong lahat. Nyo ba guys na ang pagtatahi ng kurtina ay malaking tulong sa ating pamilya? Malaking tulong sa akin, charis. Kasi syempre, nakakabili tayo ng ating mga pangangailangan. Hindi man kalakihan, at least nabili natin. Ng asin, bitchin, or kung ano-ano pa, di ba? Pangangailangan sa loob ng bahay. Ito ay extra income ko na rin. Diba guys, nag-aral ako nito sa TESDA kasi nung una hindi talaga ako marunong pumadyak ng makina kasi ang alam kong padyakan ng makina is yung ano lang, mano-mano. Eh, ito kasing makina ko is di kuryente, kaya hindi ko alam. Pero namamana ko ang ano trabaho ng aking nanay kasi si nanay ay isang mananahi. Aking pagsisisi ko ngayon kung bakit hindi ko inaaral yung pagtatahi niya kung paano magtahi ng mga damit. So ako ngayon bumagsak sa kortina kasi mas madaling tahiin kaysa mga damit. Kita ko rin naman na kumikita din. Kaya ayan, go for the go na. I-enjoy ko rin naman ang aking pagpanahi. Kung gusto niyong sundan ang aking journey sa aking pagpanahi, may upload ako, ma-inspired ko din kayo kung paano manahi ng kortina. Kailangan magtahi ng mga kortina. Kailangan lang ng strong determination para kung gusto mo ang isang bagay, makukuha mo din. Ba guys, ako na rin tong isang libangan kasi nakakalibang talaga lalo na pag makatanggap ka ng pera na galing sa customer na bumibili ng mga kortina mo. Laking tulong din sa amin to sa pang-araw-araw na pangangailangan lalo na pag may bumili ng aking kortina. Ito ay order sa akin, marami talaga akong mga order. Kaya kung gusto nyo magpatahi at umorder sa akin, PM nyo na lang ako. Iniisip nyo na sa malayo kayo, madali lang naman magpadala. Hindi free shipping ha. Kayo ko kayong hatian sa shipping kung halimbawa medyo malaki na ang babayaran nyo. Sabi, hati-hati lang tayo. Nyo ba guys, mas kumikita ako sa kortina pag marami ang i-order ng isang customer. Total-totalin mo, medyo malaki-laki talaga. Hindi ko na lang iniinda ang hirap, pagod, gutom sa pagtatahi. At yung katawan ko ang sakit-sakit na. Lang kasi ay iniisip ko magkapera naman ako. Oo, baka may magsabi sa akin na mukha akong pera. Hindi po. Talaga ako pag alam ko may pagkakitaan ako. Hinihiling kay Lord na sana more orders to come naman ang aking mga kortina. Ako nagpipresyo ng mahal kasi alam ko naman ang damdamin ng isang tao pag mamahalan. Tama lang po. Sa puhunan ko, pagod ko, na may konting kita na makabili din ng pangangailangan ko. At tuwing humihingi ang aking mga anak at may maibigay din ako. Mga guys, magandang pagkakitaan ito. Kung naman kung gustuhin nyo talaga, mag-aral kayo sa TESDA, mga 2 months or 3 months, pwede na kayong kumita. Ang malaki talagang tulong para sa akin. Basta masipag ka lang, mayroon ka talagang pera. Kung gusto nyo, sundan nyo na lang ako sa aking journey, sa aking pagpanahi. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Ito na ang aking output of the day. Marami pa yan, kaso lang ito lang muna ang aking ipakita sa inyo. Maganda naman yan sa bahay. Sino bang hindi gusto na gaganda ang ating mga bahay? Kaya go na! PM mo ako. Please, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa aking journey sa pagpanahi. Lang ako sa inyo, please like and share at subscribe nyo na rin ako. Maraming salamat.